Isang mapagpalang araw sa lahat ng tagapakinig sa ating programa. Muli po tayong nagbabalik upang magbahagi ng kwentong kapupulutan ng aral ng ating mga listeners. Pero bago muna ang lahat, huwag nating kalilimutan mag-like, mag-share at mag-subscribe para sa patuloy na pakikinig sa ating programa. Please don't forget to also click the notification bell para parati kayong updated sa ating newly uploaded video. Ang kwento nating ibabahagi sa programang ito, sana ay kapulutan ninyo ng aral. And the story goes like this. Isang lumang private resort sa likod ng isang ospital. Kung titignan sa labas ay parang pangkaraniwang resort lang. Ngunit kung ikaw ay magawi sa lugar na ito pagsapit ng alanganing oras mula alas 10 ng gabi hanggang mag-umaga or mag-umaga, ay makikita mong naglipa na ang mga anak ni Eva na nagbibigay ng panandaliang pagkaligaya sa mga parokyanong madalas na bumibisita rito. Isa sa mga magaganda at magaling magbigay ng serbisyo ay itago na lang po natin sa pangalang Mitch. Halos 15 taon na niya ginagawa ito sa kung sino man ang maswerteng makapili sa kanya sa mga lupon ng mga alam niyo na, na naghihintay ng mga tatawag sa kanila tuwing gabi. Siya ay 28 years old pa lang ngayon. Sadyang maaga lang siyang nasadlak sa putik na kinakalubugan niya ngayon. Bata pa nga lang si Mitch nang iwan sila ng kanyang ama at ilang taon lang ay pumanaw naman ang kanyang ina. 13 years old na siya nung mapadpad sa lugar na iyon. Inosente. Walang kaalam-alam sa mundo. Nakipanuluyan siya sa isa sa kaibigan ng kanyang ina na itago na lang natin na si MJ. Na siya ngang nagtatrabaho sa resort na yon. Tumutulong-tulong siya sa mga gawain sa bahay para makabayad sa mga kabutihan na ipinapakita ng kanyang tinutuluyan. Lagi niya napapansin na halos gabi-gabi ay bihis na bihis at kung todo make-up ang kaibigan ng kanyang ina. Minsan nga ay nagsasama pa ito o nagsasama pa ito ng iba't ibang lalaki sa bahay. At nakikita niyang inaabutan ng pera bago umalis ang mga ito.
Doon pa lamang ay parang nahulaan na niya kung ano ang pinagkakakitaan nito. Ilang buwan pa lamang siyang nanunuluyan dito nang siya naman ay tanungin ni MJ kung gusto rin ba niyang maging ganoon o sumama sa kanyang ginagawa. Tutal naman ay may angking ganda siya kahit hindi nakalakihan ang kanyang dalawang bulubundukin ay talagang sigurado naman na ito ay bagong-bago at wala pang nakakakitang iba. At ang kanyang maamong mukha ay tiyak na magiging mabenta sa mga pumupunta sa lugar na iyon. Dahil nga nakakita ni Mitch na nakakaluwag-luwag sa buhay na si MJ, dahil sa kanyang ginagawa ay naiengganyo na nga rin siya. Walang mangyayari sa buhay niya, sa isip-isip niya. Wala naman siyang makukuhang trabaho at wala rin siyang kikitain kung puro pagtulong lamang sa bahay ang kanyang gagawin. Eto na nga, napag-alaman din ni MJ na talagang wala pa talagang kahit sino man ang nakakatumbok kay Mitch. Kaya tiyak na sa unang pagkakataon dito ng kung sino man ang maswerteng makakakuha ay talagang panalong-panalo para silang nanalo sa loto. Pero binigyan niya pa rin ng mapagpipilian si Mitch na kung magpapaganon ba siya, kung kanino niya man gusto, o sa boyfriend niya, kung meron. Kung meron man, bago pa niya umpisahan ang trabahong ito. Ngunit, wala naman palang boyfriend ang magandang si Mitch na mga panahong iyon. At nasilaw siya sa sinabing malaking pera na makukuha. Yun nga lamang ay kung papayag siya sa ganoong gagawin. Kaya naman minabuti niya na lamang na pagkapirahan ang pagbasag sa kanyang pinakatatagong alam niyo na. Kinabukasan nga ay ni-anunsyo o inanunsyo na sa bahay nila o kung saan man nagtatrabaho itong si JM na yun nga, may 13 o merong babaeng wala pa sa husto na ipinagbebenta ang kanyang pagmamay-ari. Hindi naglipat o hindi man sumapit ang linggo ay meron agad nagkagusto. Nagkagusto agad kay Mitch.
Araw ng Sabado, ang araw na kanilang napagkasunduan. Sa isang party, doon na niya ipagkakalinawan kung ano man ang meron siya at ibabahagi na ito sa iba. Regalo ng mga magkakatropa iyon sa ikakasal. Dahil daw hindi pa ito alam nyo na, dahil nga unang beses pa lamang dahil madami nang nakatikim sa kanyang makakapang o mapapang-asawa. Bago sumapit ang araw ng Sabado, ay nagpaayos ng sarili si Mitch. 10,000 piso ang napagkasundo ang bayad doon. May dagdag pa kung mapapatunayan na talagang wala pang nagmamay-ari sa kanya. Dahil likas naman na magaling din si Mitch na umindak-indak ay hindi nahirapan si MJ na turuan siya ng kanyang mga gagawin habang ang nandoon sa party. Alam nyo na, yung party na ginagawa bago ikasal ang lalaki. Dumating ang pinakahihintay na araw. Sinundo ng tatlong lalaki si Mitch sa bahay naman nila MJ. Maayos na maayos ito at nakasuot ng magandang blusa at may kaiksi ang skirt na halos nga lumabas na nga ang nakatago sa loob. Tuwing yuyuko siya. Nakasuot din siya ng itim na stockings na bumabagay naman din sa kanyang suot. Wala pang kalahating oras ay narating na nila ang bahay na pagdarausan nga ng bachelor's party. Nag-set up sa loob ng bahay ng isang maliit na stage na doon naman ay iindayok o maggagawa ng ritual si Mitch bago siya mapaligaya ng groom. Napansin niya na may iba pang bisita bukod nga sa tatlo na sumundo sa kanya. Meron pang ang tatlong lalaki at isa pang babae na katropa ng ikakasal. Bale pitong lalaki na kasama ang groom at isang babae ang nandoon nga. Sinimulan na nga nila ang party. At doon na uminom-inom at kaunting programa na ang kasamang babae ang host. Si Mitch naman ay nakatago lamang sa isang silid. Patuloy din ang kainan at inuman ng mga bisita at ng ikakasal. Hanggang dumating na ang pinakahihintay na sandali. Inanunsyo na ng host ang tungkol sa kanilang regalo sa ikakasal. Sa saliw ng isang magandang tugtog ay lumabas na nga si Mitch sa pinagtataguan nito habang ito nga ay nagsasayaw. Unti-unti na ngang nawala ang kahit anumang meron sa kanya hanggang sa matira na lamang ay ang lace na pang-ibaba.
At ang talukap o ang takip sa pang-itaas na naternohan ng suot niyang stockings na hanggang hita naman. Unti-unti siyang lumapit sa groom at nagsayaw na dito. Sumasabay na nga ang kanyang ginagawa sa himig ng tugtog. Habang paminsan-minsan ay nilalapit ang kanyang Maria sa mukha ng groom at binabatak ang mukha nito para dumikit sa kanyang tinatago. Di makatiis ang groom na hindi hawakan ang mga iyon. Paminsan-minsan pa nga ay talagang hindi na niya mapigilan ang kanyang sarili. Kuminsan naman ay ang Maria naman ang kanyang pinagtitignan o tinitignan at tinutumbukan. Aaminin man niya, naliligayahan siya sa ginagawa ng lalaki. Sa tanang buhay niya, doon pa lamang niya naramdaman ang ganoon. Kaya naman unti-unti na nga siyang nakaramdam ng kakaiba. Kumuha ang isang bisita ng mapapainom sa kanya. Paulit-ulit na nga itong ginawa. Dahil na rin sa hindi nga siya sanay, ay sinabayan pa ng walang humpay na pagkilos habang gumagalaw ito, ay napakadali niyang tinamaan ng espiritu ng alak. Nang makita ng mga ito na medyo tinatamaan na siya, ay sinenyasan na nila ang groom na umpisahan na ang dapat gawin. Wala na ngang natira roon sa kahit sa kanino sa kanilang dalawa. Tumambad ang maganda at makinis na pagmamayari ni Mitch na noon pa lamang namumukadkad. Ginawa na ni Mitch ang dapat gawin pa. Habang patuloy nga na ginagawa ng groom ang kanyang gustong gawin. Isa sa mga bisita nagpresenta na siya na ang magpapa, alam nyo na, kay Mitch. At pumayag naman ang lahat kaya't sinimulan na niyang gawin iyon. Sa kahabaan nga ng gabing iyon ay marami na ngang nangyari. Ilang sandali pa ay nagpasiklab na nga ng malakas si Mitch. Ito ang kanyang kauna-unahan. Ito rin ang oras na pinakahihintay nila. Umalis na nga si Mitch doon sa lalaking isa. At agad na pumalit ang ikakasal na lalaki at itinapat na ang kanyang alam nyo na. Ginawa na nga nila ang dapat nang gawin. Habang ngang noong mga oras na yon ay hindi mapigilan ni Mitch na medyo Mapalitaw na o lumitaw na ang kanyang nararamdaman. Tuloy-tuloy na nga kasi ito. Sukat din ay binitawan na nila ang mga kamay at paa ni Mitch at otomatikong yumakap sa lalaking nagpaligaya. Sumasabay na rin si Mitch sa mga iyon. Inalok ni Mitch ang isang bisita na kung papayag ba o kung gusto niya, 2,000 na magbigay siya at iyon ay matutupad o ang kahilingan niya ay matutupad. 5 ang natitira pa o 5 pa ang gustong gumawa ng ganoon sa kanya. Pero umayaw na siya. Samantalang pagkatapos nga noong gabing iyon, ginagabayan siya ng lalaki na makauwi o maihatid sa kanilang tinitirhan. Marami pa sana ang gustong gawin ng mga katropa niya o tropa ng ikakasal kay Mitch. Pero umayaw na rin ito dahil siya nga ay nakaramdam na ng tama dahil sa ininom at nakaramdam na rin ng pagod. Kinabukasan na kahit iika-ika sa pag-uwi nga, ay masayang masaya siya noon na siya lang ang nakahawak ng ganoong kalaking pera. Binigyan niya ng 5,000 si MJ bilang pasasalamat sa pagkupkop sa kanya. Ang ibang pera naman ay tinabi niya, panggastos niya sa pang-araw-araw. Pero dahil wala naman siya ibang trabaho ay naubos din agad ito. Tama nga ang kasabihan na ang perang galing sa masama ay mabilis din mawala. Ang akala niya isang gabi ng paglublob sa putik na muli na naman niyang binabalikan. Tama nga ang kasabihan na ang perang galing sa masama ay mabilis din mawala. Ang akala niya isang gabi na paglublob sa putik na muli na naman niyang binalikan para magkapera at may ipangtustos sa kanyang pang-araw-araw na pangangailangan. Hindi nga niya akalain na ganito ang mangyayari sa kanyang buhay. Hindi niya inakala na hindi na siya makakawala sa ganitong klaseng pamumuhay. Lumipas nga ang mga taon at dito na siya nabuhay sa ganitong klaseng trabaho. Ang mga lalaking pumipila dito ay paminsan-minsan niya pa ding nagiging alam niyo na. Pero iba na siya ngayon. Kung dati walang alam, ngayon ay magaling na siya sa larangan na kanyang pinasukan. Mapapataas o mapapababa o sino man, sa harap at sa likod. Sa ngayon ay patuloy pa rin siya sa pagtatrabaho sa lugar na iyon.
Hindi na ganoon karami ang kumukuha sa kanya. Dahil kasi sa uri ng trabaho niya, malaki ang diferensya ng itsura niya sa tunay niyang edad. At ang gusto ng mga parokyano dito ay ang mga bata pa, yung tipong batang-bata at bagets. Ang tanging kumukuha sa kanya ay ang mga katulad ko na lang na ang galing sa pakikipagpaligayahan. Ang hinahanap sa mga babaeng nagtatrabaho sa ganoong klaseng lugar. Kaya kung magawi kayo sa isang resort na nasa likod ng isang ospital, subukan niyong hanapin kung may Mitch na nagtatrabaho doon. Malay nyo, pareho tayo ng pinupuntahan. At nang kayo naman ang sumunod na mapaligaya niya. At ito na nga po ang ating kwento ngayong araw.